Ayan po, magandang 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 araw mga ka-Reaction By. Ako po si Reaction By. So ito na po, pag-uusapan po natin o re-reactionan po natin ng sabay-sabay. At sabay-sabay po natin i-comment sa comment section. Ayan. So ito pong video to ay patungkol po kay Senador Marcoleta at ang nag-interview po sa kanya, binansagan po siya ng reporter na pambansang tanga dito sa ating bansa. Ayan ba? Totoo pala yon. Ayan. Panunoodin po natin, no? Pero ewan ko lang kung ano, bakit siya tinawag na pambansang tanga. Ayan. Hindi natin ano. Panoorin natin kung sakali. Ito palang ano to, isisiwalat po ni Senador Marcoleta ni Katinig, no? Isisiwalat po nila kung anong connection nitong pambansang tanga. O, yan. Sa mga politiko. Yan. Sino kaya yung mga politiko yon? Malalaman nyo po, no, sa bidyong ito. At tapos po, ayan, i-reveal po kung sino yung mga kasama niya. Kaya ganun po. Ito po kasing reporter na to, pinipilit pong gusto yatang patigilin. Alam niyo naman, dahil po sa Blue Ribbon Committee, gustong patigilin po ang pag-iimbestiga ni Senador Marcoleta. Yun po ang gusto niyang ipahiwatig sa kanya. No? Halatang halata po. Gustong-gustong patigil. Malalaman niyo po kung bakit niya gustong patigil sa bidyong ito. Panoorin niyo po. So yung hindi pa po pala nakapag-subscribe sa ating channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-share. Isang subscribe lang po, masaya na tayo. So ito na po.
Nung siya ay natawag na tanga ni Senator Rodante Marcoleta sapagkat para siyang sirang plaka, abay naging parang siya pa yung biktima sa dulo na naghihimutok. Akala mo'y pagkatapang-tapang, feeling niya siguro, eh kabilang siya sa Tulfo Brothers. Ngayon mga kababayan, etong taong ito, akala niya siguro hindi siya mabubuko kung sino yung malaking tao na may hawak sa kanya. Hindi niya alam siguro na itong henerasyon na ito o itong panahon na ito, eh meron ng social media at meron ng mga users na napakatatalino na kapag ka ikaw ay gumawa ng kapalpakan, lalo na umiere yung programa mo at nakikita ng publiko, eh hindi ka tatantanan ng mga netizens. Talagang magsasaliksik sila tungkol sa background mo.
Hindi po nagkamali si Senator Rodante Marcoleta sa kanyang nai-research doon po sa kapatid ng Abante News na Bilyonaryo News Channel na yun po ang media outlet na pinipilit sirain si Senator Rodante Marcoleta sa pamamagitan ng kanyang asawa. Ngayon, kung yung Bilyonaryo News Channel na yon ay hawak ng taong gustong sirain si Senator Rodante Marcoleta, eh hindi rin nakakapagtaka na yung sister company na Abante News, ganun din ang layunin. Kaya ginanon ng pambansang tanga na ito si Senator Rodante Marcoleta sa kanyang pakikipagsagutan. Eh ano po ba yung sinabi ni Senator Rodante Marcoleta na kanyang nasaliksik? Na dito mismo niya sinabi sa pambansang tanga na ito. Ayaw ko na lang banggitin na yung pambansang tanga, mga kababayan, medyo nakakaasiwa rin sa tenga eh. Baka pwedeng palitan na lang natin ng mas magaan. Gawin na lang nating pambansang angat. Di po ba? Pero sa isip-isip natin, alam naman nating tanga tong taong to, pero ayoko lang masyadong banggitin.
Eh din yun, no? Yan ang pambansang angat at pambansang tanga. Ayan. So ito po, no, ipapaliwanag po nila para nag-research si bago pa interview, ibig sabihin nakapag-research na pala si Senador Marcoleta, no? Ganun po pala kabilis. Talagang ang utak po ni Senador Marcoleta, kung hindi ka talaga mahusay makipagdebate, ay hinto mo na po. Kasi hindi kayo uubra. Tignan na lang natin yung kasama niya sa mga Blue Ribbon Committee. Ang pwedeng lang kumalaban sa kanya, alam ko sino. Pero hindi niya kalaban, kakampi niya. Alam niyo po kung sino. Si Senador Alan Peter Cayetano. Si binansagang APC, no? Si Senador APC. So, pero ang tawag po sa kanilang dalawa dyan, mula sa pool, nung pumasok sila sa senador, palagi pong magkasanggayan. Kung nasan yung isa, nandun yung isa. Kaya hindi po sila, yung pananaw nila, parehas po sila. Dahil ang tinutumbok lagi po nila ay laging nasa saligang batas. Yun po, no? Kagaya ni po APC at saka si Senador Marcoleta. Parehas po yan. Pag sila po ang nagtanong, nakikita nyo naman po sa Senado, sa mga plenary. Ayan. Pag sila po nagsalita, panigrado, 100%, mga kung si Sotto lang, si Lacson, wala po yan. Walang kwenta para sa kanila. Bago po mangyari yan, eh, lahat po yan alam na nila bago nila pasukin. Kaya kung hindi ka talaga katalino dyan, ay, huwag ka na nga po makipag-argument kay Senador Marcoleta. Kaya ito po nangyari dito. <laughs> Nakakatuwa po eh. Ito po nangyari dito sa ano to, pambansang tanga. Kaya binasagan pambansang tanga. Pilit na pinipilit na hindi naman tama. No? Eh si Senador Marcoleta, diretso po yan eh. Ganun po ka diretso. Kung ano pong gusto niya, yun po yun. Yung, hindi naman yung gusto niya, yun yun na importante, nasa batas. Nasa batas lang po yun sa kanya lagi. Kung titirahin mo si Senador Marcoleta, nasa ano pa lang tayo, nasa, kung ikaw titira yung pambansang tanga na yan, eh nasa 1% pa lang siya. Hindi pa kalingkingan eh. Ang layo-layo eh. Eh yung mga senador na, eh, hindi na nga umubre. Attorney na nga, hindi pa umubra. Ano pa kaya ito? Sa opinion ko lang kay Senador Marcoleta, hindi pa tayo ano, wala pa tayo sa kalingkingan sa kanyang ginagawa. Unang-una, paano mo maano yan eh? Pati anak niya, eh, abogado, pati siya. Eh pag pinag-usapan yan, puro saligang batas. Kahit siguro sa bahay, ganyan na lang ang pinag-uusapan eh. Kaya paano mo makakalaban yung mga ganyan tao? Kaya yung mga kumakalaban dyan, mag-unos dili na po kayo. Nakakatawa na lang kayo, kagaya ng mga yan, Bilyonaryo News. Ayan, no? Ayan, Abante News. Maghunos duli po kayo. Kayo lang po ang pagtatawanan ng taong bayan. Kaya tignan po natin ang video to, no?
Kasi good boy po tayo <laughs> dito sa channel natin. Hindi, biro lang. Pero pakinggan po natin yung naging panayam o yung naging pahayag ni Senator Rodante Marcoleta dito kay Dalisay. Yan po ang apelyido ng broadcaster na yan. Na ang sabi niya, eh, nakapag-research nga siya tungkol sa Bilyonaryo News Channel. Pakinggan niyo po. Mapapanood niyo po at makikita sa screen. Sabay-sabay po nating panoorin.
Once again, magandang araw ho, Senator Marcoleta.
Nako po.
Yes, ma'am.
Ayan.
Good morning, sir.
Opo, opo. Sen, ang una siguro, no? Yun nga lang na balita dito sa kapatid naming himpilan sa Bilyonaryo Channel tungkol po doon sa inyong...
Yan.
Ano sabi niyo? Kapatid na channel?
Opo!
Yun na. Diyan pa lang, oh.
Kapatid niyo ba yan?
Opo!
Yan.
Eh, bayaran channel yan eh.
Nako.
Ay, paano nyo po na patunayan?
Yun! Palakpakan dyan, palakpakan.
Isip-isipin nyo naman na hindi man lang sila mag-research kung ano yung ibig sabihin ng independent director.
Yun nga
Alam ba nila ibig sabihin nun?
po itatanong namin sa inyo eh.
Kahit ano na lang, makakuha lang ng ibubutas sa akin, nakakaawa naman kayo.
Yun.
Nako po.
Sabihin nyo sa kanila, kung wala na silang maibubutas, magpahinga na lang sila, nakakahiya sila.
Opo. Eh, siyempre po, trabaho din po namin dito, Senator, na magbigay ng impormasyon. Eh, parang kayo rin po, na trabaho nyo rin yung mag-imbestiga, maglingkod po sa taong bayan na ibinoto kayo.
Tama lang yon, pero dapat sana bago sila gumawa ng usap, ay i-research naman sana nila para ang tao makinabang.
Yon.
Hindi ho ba nag-reach out sa inyo yung aming crew para kunan kayo ng paliwanag?
Wala, basta na lang sila titira. Alam ko na eh, kasi naka-research na rin naman ako kung ano pinagmulan yan.
Eto na.
Dating USEC ng PCOO na may connection doon sa mga official sa Blue Ribbon Committee.
Oh. Yan.
Nako.
So,
O, ganyan lang yan, ganun lang yan eh.
ang inyo pong hinala dito ay galing sa Blue Ribbon Committee po yung impormasyon.
Ako,
O tignan mo, tanga talaga eh. Tanga talaga, angat talaga eh. Sinabi ni Senator Rodante Marcoleta na yung mataas na opisyal na humahawak sa Bilyonaryo News Channel ay dating USEC ng PCOO na konektado sa opisyal ng Senate Blue Ribbon Committee. Abay, ang konklusyon nitong ni Dalisay, yung impormasyon daw galing sa Senate Blue Ribbon Committee ay angat na angat talaga. Litaw na litaw talaga ang kaangatan ng taong ito. Eh ngayon, papaano natin napatunayan yung sinasabi ni Senator Rodante Marcoleta na talagang yung Bilyonaryo News Channel, damay na yung Abante News, kasama na yan si Dalisay, eh talagang nakakonekta sa mga opisyal dyan sa Senate Blue Ribbon Committee. Ito po ang isang post mula kay Cathy Binag sa kanya pong official page at ganito po ang sinasabi. Ang nag-interview kay Senator Rodante Marcoleta ay MRO o Media Relation Officer na matagal ni Lacson. Plus, nakasama si Remulla, ang kasama niya sa show is MRO naman ni Zaldy Co. Kaya pala talagang ang kanilang plano is pasamain si Senator Marcoleta. Kung makapintas ka sa buhok ni Senator Marcoleta, wagas. Wala na ba kayong mabato? Ang babaw lang. Kung makapintas ka, parang ang ganda ng buhok mo. Problemahin mo buhok mo, wag buhok ng iba. Yung buhok mo parang hindi nagtuloy tumubo. <laughs> Napigilan. Pambihira ka naman, Ate Cathy Binag, sa ginawa mo dito sa pambansang angat natin. Sana hindi mo na sinama yung buhok na parang napigilan. Pambihira naman yan. Ano yan, na-delay? O di kaya yung buhok niya, yung ulo niya ay na-menopause na? <laughs> Ang pangit tuloy pakinggan. Eh bueno, may mga ebidensya po na nakalakip dyan sa post ni Ma'am Cathy Binag na nagsasabing talagang itong si Dalisay Si Marlo Dalisay ay dating MRO ni Senator Ping Lacson o Media Relation Officer. Ang katunayan, eto po. Ito po ay post ni Senator Ping Lacson sa kanyang official IG. Pambihira, may IG pa itong si Senator Ping Lacson ka may edad na, no? De, bueno, yan. July 2, 2022. Yung post na yan sa IG ni Senator Ping Lacson. Ayan, no? Makikita niyo po yung arrow nakaturo dyan sa isang lalaki na napigilan na ngang tumubo ang buhok noon pa lang. Ayan, no? Wala pang salamin yan, kaya medyo hindi pa halata, pero siya yan. Oh, si Marlo Pambansang Angat Dalisay. Oh, naka-thumbs up eh. Nasa gitna, oh, ayan, si Senator Ping Lacson. Ganda pa ng ngiti, oh. Oh, 'di ba? Akala mo walang ginagawang ano eh. Oh, kaya tama yung sinabi ni Senator Rodante Marcoleta na yung Abante o yung Bilyonaryo News Channel ay hawak ng USEC ng PCOO dati na konektado sa opisyal ng Senate Blue Ribbon. Eh, sister company lang yung Bilyonaryo News Channel, pati Abante News. Kaya hindi na tayo nagtataka kung bakit ganun na lang nila tirahin si Senator Rodante Marcoleta na kahit pa ultimo wala namang butas, e pipiliting magkabutas para lang ano, pawalain yung kredibilidad at dangal ni Marcoleta sa paningin ng mamamayang Pilipino. Yan ang gustong-gusto po nilang gawin eh. O ano pang katunayan na talagang itong taong ito eh kahina-hinala, yung Marlo Pambansang Angat Dalisay. Ito naman po yung litrato na kung saan kasama ni Angat si Boying. Ayan o. Secretary of Justice. O, nakikita niyo si Boying nasa gitna o. Nasa kainan sila nito. Eh. Pambira. Naka-fine dine pa ata itong mga to. No. Dito sa gilid ni Boying, ayan, no, nakaturo uli yung arrow. Ayan, siya ulit yan, no? Pambansang Angat Dalisay. Naka-thumbs up na naman. Mahilig mag-thumbs up tong taong ito. Ano? Bakit? Yun bang ulo niya ay katulad ng dulo ng hintuturo niya?
Ganyan, ganyan.
Parang pawala na yung buhok, pambihira. Ayoko nang ano, ayoko nang balik-balikan si Ma'am Cathy kasi. O, meron pa. Yung kasama po ni Pambansang Angat dyan sa kanyang programa na si Paulo Espiritu, dati naman pong OMRO naman po ni Zaldy Co. Anong katunayan? Ito yung statement. Oh, statement on fake news regarding alleged ICC involvement.
Oh, nasa baba, si Representative Zaldy Co, ako Bicol Party List, ang kanyang contact, si Paulo Espiritu. Ayan, sulat yan, statement yan noong March 13, 2025. Katunayan na MRO ni Zaldy Co, si Paulo Espiritu,
Ang tanong, ano po yung MRO? Ang MRO po ay, ang alam ko <laughs> ewan ko lang po sa definition ng ano, kung sino po nakakaalam sa MRO, pakitype na lang po sa comment section.
andyan ang pangalan niya at nakalagay yung phone number para yun ang kukontakin, yun ang kakausapin kung sakaling may concern kay Zaldy Co. Oh. Kaya hindi tayo magtataka, mga kababayan, bakit ang taong ito, lalo si Marlo Dalisay at ang kanyang media outlet, pati na yung sister company na media outlet, eh gano'n na lang bumanat kay Marcoleta. Isipin mo ba naman ikaw ay hawak na dati ni Ping Lacson, pati na ni Zaldy Co. Una, sino ba yang si Senator Ping Lacson? Siya lang naman po yung senador na nagpapasaring lagi kay Senator Rodante Marcoleta. Siya lang naman yung hinarap ni Senator Rodante Marcoleta at kinumpronta niya na yung tungkol sa opinion sa labas, eh wag daw dalhin sa Senado. Na para bagang ibang tao si Ping Lacson doon sa Senado at sa labas, na wala raw pakialam sa opinion ni Lacson si Marcoleta. Eh ang tinutumbok ni Marcoleta, senador ka sa labas at senador ka rin sa loob ng opisina mo. Nasa loob ka man ng Senado, nasa labas ka man ng Senado, dapat ginagampanan mo yung pagiging senador mo, dapat nakikita sa'yo yung katangian mo bilang senador. Hindi ka dapat nagiging bias pagdating sa opinion mo kasi ikaw ay nakakapag-impluwensya sa utak ng ibang tao. Eh kaso nga lang, hindi maunawaan ni Senator Ping Lacson yun. Talagang patuloy siya sa pagbanat kay Senator Marcoleta. O, kaya hindi tayo nagtataka bakit itong si Marlo Dalisay, pati yung media outlet niya, e tira ng tira din kay Marcoleta. Bakit? Mana sa amo eh. Yan ang natutunan niyang Marlo Dalisay na yan. Nakala mo'y pagkatapang-tapang. O ito namang si Zaldy Co. Sino ba yung si Zaldy Co? E di yan lang naman yung representative na nais tumbukin ni Senator Rodante Marcoleta na tinutukoy niyang isa sa mga malalaking isda na dapat imbestigahan sa anomalya ng flood control project, sapagkat yung Zaldy Co na yan ang pangalan na angat na angat din. Literal na angat na angat, litaw na litaw.
Oh, yan.
Ningning yung pangalan niyan dahil kung sino-sino ng mga resource person <clears throat> ang nagtuturo na yang si Zaldy Co ay may kinalaman nga sa anomalya ng flood control projects. O, tignan nyo, <clears throat> nagkataon lang ba to na si Senator Ping Lacson Eh parang iwas na iwas siya na maimbestigahan si Zaldy Co. Tapos yung MRO nilang dalawa eh nagsama pa sa isang programa na kung saan si Marlo Dalisay pati si Paolo Espiritu eh pilit na gustong sirain si Senator Marcoleta sapagkat hawak sila ng media outlet na pinaaandar nga ng may koneksyon doon sa mga opisyal na nabanggit ko. Ganyang katindi ang dalawang yan. <clears throat> Kaya sa sagutan nila, mabuti pa balikan natin yun mga kababayan. Yung talagang sinabihan siyang angat. Meron lang din po akong ipapapansin sa inyong isa pang bagay dito sa nasabing live program ng kanilang sagutan. Makikita niyo po ulit sa screen ang nasabing video. Panoorin po natin ng sabay-sabay.
Pero hindi ho ba dapat, Senator, manggaling din sa inyo ang delikadesa na, uy, yung asawa ko, ano nito eh, kumbaga nagsiservisyo dito, mayroon siyang, kumbaga, transaksyon dito,
Ganyan na karumi.
<clears throat> Yan.
hindi kaya marapat na ako dumistansya muna?
Sino? Sino di distansya?
Kayo po, dito sa ginagawang investigasyon sa
Investigasyon.
Bakit?
Senado.
Meron ba akong kinalaman dun sa mga insurance companies?
Yan.
Distansya daw ah.
O, di ba? Gusto kong ipapansin sa inyo mga kababayan, etong si Marlo Dalisay, pinapalabas niya na dapat daw dumistansya si Senator Rodante Marcoleta sa pag-iimbestiga sa anomalya ng flood control projects dahil di umano sa tila pagkakasangkot daw ng kanyang asawa na si Ma'am Edna Marcoleta dyan sa mga Discaya. Isa lang ang tinutumbok niyan, ang tono ng pananalita niyan kung ating susuriin. Para bagang sinasabi niya, oh Marcoleta, huwag ka nang mag-imbestiga. Huwag ka nang sumama sa investigasyon ng flood control dahil sangkot pala, ugnay pala yung asawa mo sa mga Discaya, magkakaroon ng conflict of interest.
Masyadong halata eh. No?
Eh sino ba yung mga tao na kung maaari ay mabusalan din nila ang bibig ni Marcoleta para hindi mag-imbestiga? Hindi ba yan yung mga tao at opisyal dyan sa Senate Blue Ribbon Committee na lagi nilang hinaharang si Marcoleta? Sino ba yung dalawang tao na yan? Eh di walang iba kundi si Lacson pati si Sotto.
Yun.
Na kung saan pagka si Marcoleta nagre-request, dinedenay. Pag siya nagsasalita, pinuputol. Kapag ka nasa hearing ng Senate Blue Ribbon Committee, nagsesession suspend. Hindi naman halata. Hindi naman halata na ayaw nilang pagsalitaan si Marcoleta. At ngayon, yung bataan nila, ganun din ang tinutumbok. Dapat dumistansya ka, Marcoleta, kasi yung asawa mo, eh nauugnay pala sa Discaya, delikadesa na lang. Unang-una kayo ang nawalan ng delikadesa, Abante News, pati yung sister company nyo na Bilyonaryo News Channel.
Ngayon ay kayo ang nabisto, lalo ka na angat. Kala mo kung sinong pagkatapang-tapang mong magsalita at parang dinaig mo pa si Ben Tulfo sa kasigaan mo, yun pala meron kang hidden agenda. Mabuti sana kung yung tapang mo nagsisimula sa pagmamalasakit mo sa taong bayan. Hindi eh. Yung tapang mo nagsisimula para maproteksyonan yung mga Panginoon na pinaglilingkuran mo at kung saan napapaalipin ka. Wala kang malasakit sa Pilipinas, wala kang malasakit sa taong bayan. Ang malasakit mo, yung mabuhay mo sarili mo mula doon sa ipinangbabayad sa'yo. Kahit magdebate tayo, makarating tayo kung saan, yan ang ipapamukha ko sa'yo at papatunayan ko sa'yo pag nagkatwiranan tayo total. Naghamon ka naman kamo. Magsalitaan, mag-argumento, ako na lang harapin mo. Kasi hindi ka na para paglaanan pa ng oras ng isang Rodante Marcoleta dahil timbog ka na, nabisto ka na. Ngayon ako haharap sa'yo, magsalitaan tayo, kahit sa telepono na lang.
Yun. <laughs> Yan.
Huwag ka nang umalis sa teritoryo mo, total. Para ka namang asong tahol ng tahol kapag nasa kulungan at kapag ka lumabas na, bahag na buntot mo.
Go, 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 go! Yan, si Katinig.
Ang bihira ka. Yang tapang mo, akala mo hindi ka mabibisto? Matatalino na, sinasabi ko sa iyo, matatalino na mamamayang Pilipino ngayon, pati sa paggamit ng social media.
Tama, tama.
Kaya wala ka nang maitatago. Itago mo na yung dapat mong itago, kahit yung budhi mo, itago mo na, makikita pa rin ng mga social media users yan. Ganyan nakalawak ang naaabot ng social media ngayon. Palibasa, may edad na po ata kayo, kaya akala nyo ang panahon pa lang na ito, eh TV pa lang ang uso. O di kaya alam nyo may social media na, akala nyo yung mga social media ngayon, panahon pa ng 2015, na hindi pa ganun kalawak at hindi pa marami ang gumagamit.
Yun.
Ang bihira ka.
Palakpakan naman dyan.
Isa ka rin palang alipin at napapatuta dyan sa mga taong yan na nakikita namin dito na pinagtatakpan lang din kung sino yung malalaking isda na yan. O kaya mga kababayan, sa linggong ito, kilalang kilala po natin kung sino na mga nabisto. Yang dalawang bias media outlet na Bilyonaryo News Channel, Abante News, lalo na yung kanilang anchor dyan na si Marlo Pambansang Tanga Dalisay. Babanggitin ko na ulit sa huling pagkakataon.
Yan, yan.
Nabisto rin natin kung sino pala yung mga taong nasa likod niyan, kung sino yung may mga hawak sa kanila na may pananagutan sa kanila. Kasi kung talagang ayaw ng mga taong yon, ng away, ng iringan, dapat mapayuhan man lang Senator Ping o di kaya Zaldy Co na huwag niyong titirahin si Marcoleta. Dapat healthy conversation tayo dito.
Nangyari ang lahat ng to mula nang ilabas ni Marcoleta yung Orly Guteza na ikinanta yung dalawa, si Romualdez pati si Zaldy Co.
June. Tama. Tama.
Hindi naman po kayo halata. Halatang halata lang. Ganyan na kayo kadesperado na pagtakpan ng isa't isa.
Obvious na obvious.
No, nasabihan kayong bayaran. Kami na nagsasabi dito sa Tinig ng Karunungan at sa iba pang mga content creator na yung dangal eh hindi nababayaran.
Tama, tama. Yun.
Pagmamalasakit po sa mamamayang Pilipino at sa Pilipinas ang pinanggagalingan po namin ng tapang at wala ng iba.
Yan.
Diyos ang aming kakampi sa bahaging ito.
Tama, tama.
Diyos ang aming inspirasyon at ang langit ang aming determinasyon sa pagtataguyod ng ganito pong mga programa.
Good.
Magbayad na ang malalaking tao sa inyo kung magbabayad sila. Pero sumasampalataya kami na itong ginagawa naming kabutihan, ang bayad nito nasa langit, wala dito sa lupa. Ibenta na ninyo yung kaluluwa ninyo sa salapi. Magpapagamit kami sa Diyos na pinaglilingkuran namin dahil ang tinataguyod po namin ay pawang katotohanan lang. Sa inyo na yung mga nauuto nyo. Sa inyo na yan. Wala na kaming magagawa dyan. Pero sumasampalataya kami, hindi mawawalan ni isa man na sumasampalataya at nananalig din sa mga salitang ito at sa katotohanan ang aming mga pinaggagawa para lamang sa hustisya at katarungan. Hanggang sa susunod po na talakayan.
So, yun po. Narinig po natin si Katinig na tumaas po ang presyo niya dahil dito sa pambansang tanga. So, hinamon na po ni Katinig, ha? Si, ano kasi pangalan nito? Ngayon ko lang nakita kasi ito eh. Eh, kahit ako siguro, ngayon yun na lang ako nakita. So, ngayon ko lang nakita. Pero, nakita ko pa, first time ko nakita, eh, tinawag pa ang pambansang tanga. Ayan ang nakakatawa. <laughs> So, bigla sumikat, no? Pero, ano, ganito po yan, ha? Napakaswerte rin ni, ano, eh, ni Erwin Tulfo, eh. Si Erwin Tulfo. No? Napakaswerte. Natabunan po yung kanyang ano eh, yung ganito. Ano yon? Yung bendalo. Ayan, natabunan dahil dito. So, dapat magpasalamat na rin siguro dito <laughs> sa nangyari nito, eh, no? Oh, so anyway, ayan, ha? Ikaw man ang tinuguriang pambansang tanga, alam mo nang gagawin mo. Kung gusto mong hamunin si Senador Marcoleta, wag na. Wala ka sa kalingkingan. Si ano na lang muna, si kaibigang Tinig ng Karunungan. Ayan. So, siya na mismo nagsabi sa'yo, kayo munang uusap kung anong magandang gawin para medyo maliwanagan ka siguro. Para yun na. So, yung marami pong nanonood sa atin.
Maraming maraming salamat at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share. Ayan. So, God bless po.